Ayan, andyan na yung maglolo. Ayan. Ay, nag-swimming na si Chloe. Gusto mo tabo? Para huliguan niya yung ulo. O, ayan, oh, dami tao. Oh, dami tao. Oh, daming tao. Dahil naliligo. Video to, video. Oh, ayan si Chloe. Galing na sila doon sa malayo. Nag-swimming na sila. Teka, bibigyan ko siya tabo. Bibigyan ko siyang tabo. Ay, ayaw na daw niya. Ay, bibigyan ko siya tabo para mabasa yung ulo niya. Teka, tabo. O tayo ng mahiwagang tabo para ibubuhos-buhos niya sa ulo niya. Siyempre, ayaw niya lulublob ang ulo niya. Dinala siya ni Lolo doon sa gitna ng dagat. O, ayan. Ah, tabo, tabo. O, tabo. Panliligo ni Chloe sa ulo niya. Dos doon siya. O, tabo. Asan si Chloe? Ayan, si Chloe. O. O, magsalita kayo.
Oh, tabo, naliligo.
Sabi mo, kasi nakasara pinto nila. Oh, yeah. O, dali mo doon konti para ano, siya pagtabuin mo.
Pikit mo nga, pikit, pikit mata.
Yee! O, dali, punta na kayo doon, banda. Yay! O, pahawak mo sa kanya yung tabo.
Oh. Hawak mo tabo. Ayaw mo na? Hawak mo tabo. <laughs> Huwag mo kayo. Pikit, sabi ko, pikit mo nga eh.
Anong pikit mo nga nga? Sara bibig, pagka ano, para hindi mo ano.
Sarap bibig. Oh, ganyan oh.
Huwag mo iinumin yon, maalat eh. Ah. Ah.
Ayaw ko na, di ba?
<laughs>
Ayaw na raw niya.
Ah, ang sarap-sarap nga doon sa dagat eh, doon oh. Tamo sila andun oh.
Oh.
O, Chloe, hi ka, hi ka mo. Hi.
Oh, hawak mo tabo. Lagyan buhangin.
Chloe. Ay, siya, lagyan mo daw ng buhangin yung tabo.
Dali.
Uy, sarap mag-swimming. O, tingnan mo, ayun na, nagsiswimming sila, oh. Ayan, oh. Oh, oh, ayun sila, nagsiswimming, oh. Ayun, asan si Lolo? Lolo!
Sarap doon sa ano.
Ayun si Lolo.
Ang ganda doon sa banda roon eh.
Oo, tsaka hindi pa mainit ang araw. Ay, may barko pa, barko, dagat.
Ang ganda doon eh. Ayaw mo?
Dali, dali mo. Ayun, hanggang doon lang, huwag kayo sa lalayo. Sige na.
Oh, halika, halika. Halika, halika, doon tayo ulit.
O, yung tabo, sayang tabo. Dali.
Dali, halika.
Ay, Chloe, dali. Oh. Kasi ako wala akong baon damit. <laughs> Sige, laruin mo na lang. <laughs> Oh, baka maano ka sa, huwag kang tatapak sa ano. <laughs> Ito kami. Ayan, si Chloe, gulo-gulo. Tumakbo na. <laughs> Ayan, sombrero ni Chloe yan, kunyari. Dali, mamaya pag mainit na mamaya, uuwi na tayo. Bye-bye.
Kain tayo, papay.
Oo, wag mo lagay yan dyan, ano. Ay, Chloe, mamaya ka na magtsinelas. Uy, ano, wag mo basahin yung mga bag. Ba't ano ba gagawin mo, ha?
Asan tinapay? Tinapay.
Ay, pandesal. Huwag mo hawakan yung mga ano. Baon namin, pandesal. Mababasa kasi ako, hintayin mo ako. Oo. Ayan, baon namin, pandesal, 20 pesos. Saka dede. Hindi ako nagbaon ng short eh. Dapat pala, nagbaon na lang ako short. Ang sarap pala rito. Hindi pa mainit. 7:30 na yata. Chloe, sabihin mo, "Hi, Mommy!" Kasi tulog pa kayo, dumaan kami dyan, sabihin mo. Sabihin mo. Ay, doon, tutulay daw doon. Diyan, lakad daw dyan.
Hindi, dito tuloy tayo.
Hawakan mo kasi baka mahulog. Oh, yan, oh. Wow, lakad-lakad. Ayun ang maglolo, lakad-lakad. <laughs> O, tas pabalik, pabalik naman pa. Pabalik. Lakad-lakad. Uy, naku naman. Strolling along the breakwater of Naic, Cavite. <laughs> O, tas bababa na. Doon naman sa ano, dali, strolling in the, ano, in the streamline. Ah. Ay, dyan, dyan, upo dyan. Opo, picture, picture. Wow.